Hello, hello, hello. Ayan oh, mga. Ayun oh.
Puro dollars.
Mga post poking dollar dire. Hello guys, dire ang mga mag-anak sa akong asawa ba. Mga Amoroto Medina, da grabe daghan na gid dire, nagkailhan na gid may taon dire. Ayun oh. Wala asawa ni John John ma, ayan, yan, yan. Asawa ni John John yan, anak ni apo ni Yakarda yan, Akarda no. Oh, apo ni Yakarda yan. Oh. Tapos mo na ako mag-anak John John mo na yung asawa ka to, asawa na niya kada. Mo na John John mga anak niya Migila.
Kasi ko nakailan ako.
O kana si Butoy, wala ka kailan na, ay Butoy na. <laughs> Oh, ito yung manugang niya. Ayan oh. Yahoo! Ay, ang sinasabi ko eh. Mag-anak lang pala dito eh.
Tago ka ng tago eh.
Ngaray, nandito. Puro gid dan. Kailan na gid min taon diri ah. Ang mga kamag-anak sa asawa. Grabe, nandito lang pala. Wa ako magdahom nga malapit na pala yung tata. Ang akong mga igagaw sa akong asawa. Ayun oh.
Salamat ka nga narinig ko.
Oh, thank you boy. Nasa Butoy oh, ano, financier na mo karon no. Ah, financier, big time na sa Kamutis. Mo na big time sa Kamutis ano. Ay, big time sa Kamutis kay kadako na tong iyang balay dito nung research. Research. Hubog na siguro tani. Ayun oh. Jack, magpaalam mo na, ay, paalam na tawag nun, mag-hi kasi mong uyab dito kay basig masuko na to nga nakadiri.
Di magagalit.
Ha?
Di magagalit.
Ah, kay di kaya masawagan, masuko la.
Masuko lang. Di magagalit.
<laughs> Atay ay, grabe gid. Lingawa gid diri ah. Kauban nung taka diri ma, sigurado. Matik, nakakita ka diri. Asa naman tong akong uyuan? Uyuan dito ka ba?
Pare!
Kato ni upload karon kay basig maila na. Ma kani anak ni Yakarda ba? O anak ni Yakarda katong igsuon lagi ni Tatay Akoy. Oh, mana oh, gwapo. Liwat kay tanawang naong murag liwat ni kuan. Bigotilyo ni kato kabantay katong sa una nga katong nag katong bitaw nangugita, mao na siya. Katong nangugita ba? Katong nangugita sa una. Ah, mao na siya. May bigote pa to sa una tapos haba buhok. Ayun oh. Ayan oh. Grabe gud eh. Nagkamag-anak ha. Ayan oh. Mag-hi ka. Panawagan mo si ano, ay. Si Ate Mili ka mo nimo. Ate Mili, ano, na ako diri, ano.
Ah, yung biyanan nitong babae.
Oh, ayan ah. Ah.
Ito na ate, pinsan.
Oh, si Mili Amoroto Allego.
Si Totoy Amoroto Medina to.
Ah, Totoy Amoroto Medina, mo na siya kamag-anak na ni kuan.
Panganay ni Nanay Gerda Amoroto.
Oh, yan, manawagan ka sigurado no, dunog na.
Bakit kumusta na lang kayo lahat dyan?
Oh, kumusta pa, kumusta mo? Para ano? Arami, man, nagkailanay gid mi dire kay kanin tawhana katong kabantay bitaw katong nagkuanta o atong nihatag sa tuwag kanang kuan mga kugita dito ta nangaligo dito dapit sa may kang ka Pino kay Noy daw yun eh. Doon, Noy Aquino, doon banda doon. Doon may nangaligo. Kato lang yun, di ba ato na to dito, kato may balay dito na may bomba. Oh, yun yun. Ayan na siya ma, oh, kailangan mo, kailangan ka na kay imo man ang uyuan. Ay, chuwi no. <coughs> Chuwi na nimo. Oh,
Sino yung kausap mo?
Asawa na ko. Oh.
Pamangkin kita, yung mama mo ang pinsang buko.
Oh, yan oh. Eh, panawagan mo.
Anak ni kay Marcy.
Oo, anak ni Marcy nga. Ang imong papa ina,
Ang iyong papa
Federico.
At saka Nanay ko magkakapatid.
Mama nimo. Oo. Mama niya.
Ay, mama yun.
Mama niya. Oh. Ina nga ko na katong morning kuan na sa una katong niari mo diri sa una. Kauban pas papa to sa una, di ba? Oh. Shout out sa lahat dyan, taga Camotes, Cebu. Andito na kami. Ito si Butoy, oh. Boy! Okay ka lang, boy? Rayo, agi ko magtuo nga kaila gid diri at mga Medina Moroto. Oh, mga kamag-anak sa ako asawa ba. Aya guys, oh. Mga kamag-anak na mga gwapo, mga mestizo na sila. Mga Kastila mo na sila kaliwat. Ah. Yan ah. Boy! Oh. Eh, si John John oh, ang ma, yung asawa ni John John, igagaw nimo itagsa. Amoroto. Taga tagura day, tagura. Tagura kay magtagsa man na ilang imong mama ug iyang mama pod. Ah, ano. Mao na sila. Ah, John John, mao na iyang asawa oh na. Kana mga Amoroto na. Kana. Oh, yan. Anak ni Maribel Amoroto Pinida.
Ito kamo talaga yung tito natin. Ito.
Ito talaga yung tsuhin mo talagang gwapo, ayun no. Liwat kay ni Lolo Marcy. Ano? Tawa, Lolo, tanawa kasi matagig-tagilid mao yung naong ah. Oh. Di ba? Oh, wala siya. Muna karon. Oh, wala. Ah. Ayan oh. Grabe, nandito talaga kami. Natagalan mo lang kami dito.
Pulutan.
Boy, okay lang ba siya, boy?
Ito, doon ka na to. Sabi ko kay Ken.
Ayan, oh, mga kamag-anak lang dito sa ako asawa di. Grabe.
Bali, apat na po yung apat.
Hello, what's up, what's up, what's up? Oh, bye-bye muna guys. Bye-bye. John, bye-bye ka muna. Manawagan ka muna sa Camotes, John.
Bye-bye.
Oh, bye-bye. God bless you all. Bye.